Ito na guys, at natapos na natin yung ating pagdidingding sa ating bahay ng mga manok. Ito na yung at finish ano natin. Makikita nyo na kompleto na yung dingding niya. Pugad na lang yung ating ilalagay. Ayan. Ito, pasisilip ko sa inyo guys yung ginawa namin bahay ng manok. Bali dingding na lang yung kulang dito at saka yung paitlogan nila dito sa loob. Ayan, tapos na naming magawa kahapon. Didingdingan na lang namin siya. Ayan. At dito rin namin gagawin yung mga pugad dito sa loob. At pati pag umulan guys is maganda rin may bahay sila para mayroon silang masisilungan kung umuulan o kaya mainit, dito sila sa loob na to. Yan. Bali ang ginamit namin dito ay mga kawayan. Poste niya kawayan, yan. Yero lang yung bubong. Tapos yung mga kahoy na ginamit namin is dyan na lang din sa paligid namin na nakuha. Dahil marami namang mga puno dito, mga kahoy na makukuha, kaya malaking nakatipid tayo sa ating mga materyales. Bali, ang binili ko lang dito ay yero, pako. Ayan. Ang kawayan guys is kinuha na rin namin dito sa doon sa taas sa likod namin. Meron doon kawayanan kaya hindi na rin kami bumili. Ayan guys. Ayan guys, bali ang gagamitin namin, kumuha kami ng dahon ng nyog. At ayan, kumuha kami ni tatay. Ayan ang gagamitin namin pandingding doon sa ginawa namin na bahay ng ating mga manok. Bali gumawa tayo ng bahay doon sa baba. At yun ang gagamitin nating bahay nila, at the same time is paitlogan na rin nila. Ayan. Para makatipid-tipid tayo diyan, makukuha lang naman natin tong nyug na to sa paligid namin. May mga tanim kami ditong nyug. At ayan ang ating ididingding ngayon.
Ayan, at natapos na natin yung ating dingding sa ating bahay ng ating mga manok. Ganito lang guys yung paggawa namin. Siguro sa iba, iba rin yung pamamaraan nila, pero dito sa amin ganito. Parang ipapasok mo lang siya sa kawayan. Yan. Tapos sa likod niyan, sa likod, iipitan na lang ng kawayan para mag fix at para maglapat. Ayan. Dito, side na yan, diyan ko ilalagay yung pugad nila. Gagawan ko pa sila ng pugad. Yan. Ito yung tatay ko na gumagawa, katulong ko din eh. Ganyan lang guys. Mas nakakatipid tayo, talagang malaking naging tipid tayo kaysa bibili pa tayo ng mga dingding tulad ng plywood o kaya mga nipa, pawid. Ito, dito lang sa ating bakuran, makukuha na natin yung mga libre na dahon ng nyog. Ito guys, tumatagal din to ng taon-taon. Pag ito naipitan natin sa likod, tumatagal din ng taon-taon to. Yan. Dahil sa bandang taas, lalagyan pa namin yan, kulang pa para hindi talaga mabasa yung ating mga manok sa loob kung sakali mang naulan.
Sana all.
Yan.
Nakabuskas na ang pag-is na rin, diyan.
Yan.
Ang magagawa.
Ngayon guys is gagawa kami ng pugad ng mga manok. Nagtipid kami, kaya ang ginamit namin ay mga gulong na pinagpalitan ni tatay, mga gulong ng motor. Kaysa itapon, naisip ko na itong gawin na pugad nila. Bali ito na, set up ko na lang. Pakikita ko sa inyo mamaya kung paano buuin siya.
Guys, bali ganito lang yung gagawin namin. Mayroon ditong plywood para nagsisilbing suporta din dito pag nilagyan namin ng, tapos lalagyan namin siya ng sako. Lagyan namin ng sako. Yan. Lalagay nyo lang dito sa loob. Para matibay, lagyan natin ng tali. Para sigurado talaga na hindi siya lulusot. Ayan. Ganito lang siya guys.
Wala yung dalawa.
Gulong. Ayan. Tapos lalagyan na lang natin siya ng tela. Yung mga tela hindi ginagamit, lagay natin. Ito, tatalian na lang to ng alambre o kaya lubid. Tali dito, magkabilaan para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Ganito. Yan, bali ganito na ang loob niya guys. Yan. Dito lalagyan namin siya ng dayami. Lalagyan namin ng dayami o mga tuyong dahon para dito magsilbing ano ng ating mga manok. Ganyan lang guys. Lagyan niyo yung suporta sa ilalim para hindi siya maano.
At ang mga manok ay gutom, oh!
Yan. Ganyan lang guys ito. Bali ano to? Bali pito. Pito lang yung nagawa ko dito. Kasya yan. Gagawin ko lahat yan. Ito wala pa tong mga ano sa ilalim. Lalagyan ko pa siyang suporta. Parang ganito. Yan lang guys ang ano. Kung kayo naman ay may mga gulong na ganito sa bahay nyo at hindi na kayo hindi na nyo need bumili pa ng mga gagawin pugad. Kasi yung iba bumibili pa eh. Pero kung meron naman kayong mga ganito, mas matibay ito. Pati pang matagalan talaga to guys. Yan. Ito yung ginamit namin, gulong ng tricycle. Pinagpatong-patong namin. Tapos lalagyan namin ng sako. Tapos tela. Tapos saka mga dayami. Yun lang yung ano nila. Tapos lalagyan namin dito ng pinakatuntungan nila, hagdan, para makaabot sa ano, sa taas. Ito na yung mga mangingitlog dito. Yan, may pabo. Yan, mga Rhode Island Red.
Yan. Mga Rhode Island Red natin. Dadagdagan ko pa siya guys sa ngayon kasi yan muna yung inano ko. Pero dadagdagan ko pa sila. Ayan. Ayan guys, at natapos na natin yung ating pugaran. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng alambre. Tatlo hanggang doon sa may ilalim. Yan, para hindi sila matanggal, hindi gumalaw. Bale ito guys is nilagyan ko siya ng tela, damit. Sa ilalim is sako, tapos may plywood pa. Tapos nilagyan ko ng damit. Yan. At lalagyan ko din to ng dayami sa ibabaw para komportable yung mga manok natin na mangitlog sila. Lahat, lahat sila mayroon na. Yan. Meron na sila. Yan lang guys, at sobrang dali lang gawin ito. Kaysa bibili pa tayo ng pugad o gagawa tayo ng pugad na yari sa plywood. Ganito na lang kapag meron sa ating mga scrap na makikuha ng ganito, mas matibay pa guys. Ayan. Ayan, kulang na lang dito ay hagdan. Lalagyan ko sila dito ng hagdan para hindi sila mahirapan na umakyat pag sila ay mangingitlog na. Lalagyan ko ng hagdan. At saka dito sa kabilang gilid ay siguro lalagyan ko sila ng yung hapunan nila guys, para hindi sila mahirapan. Kasi kung saan saan lang sila humahapon sa ngayon eh, dahil wala pa silang hapunan dito. Para sa gabi dito na lang sila sa loob ng bahay nila na to. Ayan guys, at tapos na yung ginawa nating hagdan. May hagdan na yung mga manok natin papunta doon sa taas. At the same time is pwede rin sila dito na humapon pag gabi na. Pwede rin nilang gawing hapunan to. Ayan. Yun lang guys, at salamat po sa inyong panonood and happy farming po. God bless po sa ating lahat. Bye bye.